Guys, Probinsyano Vlogger. Yan, dito tayo ngayon guys sa Naga City. Yan, ito sa terminal ng Naga City guys. Yan. Ito ang terminal ng Naga City guys. Yan. Gala ang inyong Probinsyano Vlogger guys. Yan guys. Pakita ko sa inyo dito guys ang mga sasakyan, mga biyaheng iba't ibang lugar. Yan. Kung gusto niyo makita si Probinsyano Vlogger guys, yan. Nandito siya guys sa Naga City. Yan, biyaheng Caramoan. Biyaheng Caramoan. Yan guys. Nasa Naga City tayo ngayon. Yan guys, nasa Naga City tayo ngayon guys. Ito na pala guys ang biyaheng Legazpi. Yan. Dito lang sa may LCC guys. May bagong LCC dito bukas guys. Yan, daming tao dito guys. Naghihintayan ng mga kanilang mga sasakyan. Yan. Yan, ganito guys, karami ang tao dito sa Naga City ngayong araw. Talagang punong-puno pa yan. Yan, naghihintay sila guys ng kanilang masasakyan patungo sa kanilang paruroonan. Yan, take care always everyone guys. Sa lahat na magbabiyahe. Yan guys. Kung kayo'y pupunta naman guys ng Maynila, yan, meron ditong Cubao, PITX, Alabang, yan. Yan, sasakyan guys, yan. Kung hindi kayo marunong sa Bicol, yan. Magpa-guide lang po kayo sa akin para mag-guide ko kayo sa inyong sasakyan. Yan, pupunta kayo Alabang, Pasay, PITX guys. Nandito yung sasakyan, oh. Yan, take care always sa ating mga driver guys at mga ano. Ayan guys, oh. <laughs> Yung mga driver sila guys. Oh, shout out kayo yan. Mga boss. Oh, mga driver. Yan, Alabang, PITX, Cubao. Yan. Yan, kung baguhan kayo dito sa Bicol guys, marami sakyan dito. I-guide ko kayo, hindi kayo mawawala. Yan, kung kayo'y nagugutom, marami guys na mga kainan dito guys. Yan, <laughs> gala talaga ang inyong Probinsyano Vlogger guys. Yan guys. Kung kayo naman kukuha ng reservation ticket, dito lang kayo guys pupunta guys. Yan. Meron silang outlet. At kayo naman pag nagugutom, yan guys, dito kayo kakain lang sa kainan na to. Yan. Iriga, yung pupunta ng Iriga guys, nandito lang. Yan, sa ilalim. Yan guys.
Napakaraming sasakyan. Yan guys, pag kayo'y nagugutom, mayroong CR dito sa tabi. Yan, napakarami guys. Yung mga ano. Yan guys. Tingnan nyo naman guys ang mga sasakyan dito. Yan. Yan, napakalayo ng ating pinuntahan. Pinapawisan na ako. Yan guys, mga bago silang nagdadatingan. Yan guys. Magpipistang Naga ngayon guys. Ano kaya kung puntahan natin yung semi-parade doon? Napaka medyo malayo-layo, malayo yung ating pinuntahan. Nilakad lang natin guys. Yan. Malayo ang biyahe. Pasay Cubao guys. Yan. Pag-guide na lang kayo sa akin kung ano. Alabang PITX guys. Yan. Alis na sila. Take care always po sa mga biyahero nating mga driver guys. Ganito guys ang itsura ng Naga City guys. Yan. Kung hindi pa kayo nakapunta rito, yan. Guide nyo lang inyong probinsyano vlogger guys na hindi, kung baguhan pa lang kayo dito sa Bicol. At nandito si ma'am, nagtitinda oh. Bilihan nyo si ma'am pag nakita nyo dito ha. At sa aking vlog. <laughs> Yan yung mga <laughs> dito kayo bumili kay ate pag nakita nyo para maubos ang paninda niya guys. At mag-iikot tayo guys sa market. Mga maraming pasalubong.
Hindi man pupunta dito.
Yan guys. Kung gusto niyo naman mga pasalubong, yan dito kayo guys bumili. Yan, magaganda pati yung mga sales lady dito guys. Yan. Yan, dito guys yung terminal. Papunta doon sa daan na yon, diretso. Tawid.
Yan guys. Maraming pasalubong kayong mabibili. At ang inyong probinsyano vlogger guys, papakita ko sa inyo kung saan ako sumasakay. Kaya gusto niyo akong puntahan sa aking lugar, yan. Kung gusto niyo akong puntahan sa aking lugar, dito kayo sumakay guys para makapunta kayo sa aking lugar na inyong pupuntahan. Yan guys. Yan. Yan, patungo sa aking lugar na pupuntahan guys. Yan. Yung mga driver dito guys, ang mga GC liner, mga taga doon yan sa aming lugar guys. Yan. Yan. Yan po ang aking sakayan guys. Ayan guys. Yan, mamaya na tayo sasakay dahil ano, maraming pasalubong dito guys. Oh. At sa ating mga kapulisan na laging nakahanda para alalayan nating mga kababayan. Yan guys. Yan sir, shout out guys. Sir, sa Probinsyano Vlogger guys <laughs> ng Bicol. <laughs> Yan, sila sir, yan, sila sir. Yan, yung mga bago nating pulis na mga gwapo guys. Yan. <laughs> Nandito sila guys sa Naga City para bumantay sa ating mga tao. Yan. At may mga tinapay guys, mukhang nagugutom tayo dito guys. Kung gusto nyo guys bumili dito guys, tinapay, mura lang guys. Yan. Ano ba pangalan ng store na to? Yan, basta itong store na to. Yan. 5 peso. Bibili tayo guys ng tinapay.
Ano po?
Tinapay, tinapay. Alin ang pinakamasarap mo dyan tinapay? Mukhang lahat naman to masarap.
Yes, kuya. Hopia.
Ayan, hopia.
Sarap din po si hopia. Onion.
Onion.
Siya yung baboy.
Ano ito ta? Te, magkano kaya lahat? Ito.
Siyete, isa.
Lima nito. Almusalan ko lang dahil lima nito, te. Yan, mag-almusal muna ako guys. Take care always sa mga biyahero natin. Mamaya, magkita-kita tayo doon sa ating pupuntahan. Take care always. Love you. Subscribe my channel, Probinsyano Vlogger. Thank you.